Mahina na po ba ang inyong motorcycle battery? Kung gusto nyong palakasin? Gagamit lang po tayo ng capacitor para bumalik sa dating lakas ang inyong battery. Panoorin po ito mga ka-repairman. Okay, gagamit tayo ng capacitor. Isang capacitor muna, ang value ten thousand microfarad sixty-three volts. Lalo na kung battery operated po ang inyong motor, no? So meron po tayong nakausap na mekaniko, ang sabi, mas lumalakas daw yung hatak ng motor kapag malakas yung battery. Kapag yung motor nila ay battery operated. Ayan, no? Kaya yung motor ko mga ka-repairman, nilagyan ko ng capacitor. Matagal na po naka-install yun, no? Last three years na. So yun po, hanggang ngayon okay pa yung battery. Kaya pong pagganahin yung starter. So ngayon mga ka-repairman, subukan natin, no? So unang step, kailangan ko munang spark dito para mapatunayan natin na mahina na po yung battery na to. Kapag malakas yung spark mga ka-repairman, ibig sabihin malakas yung ampere. Okay? So spark po yung basehan natin para malaman kung malakas pa yung battery or hindi na. Tulad po na sinabi ko, pag malakas ang spark, mataas ang ampere. Okay? So yun po. Ayan, so bali takpan ko siya para makita yung spark. Ayan, no? Ayan mga ka-repairman, kita nyo? Napakahina, oh. So halos wala mang spark na nakikita, no? So ngayon, gagamit tayo ng isang capacitor. Ito po yung positive, yung plain, negative. Ayan, yung may indicator negative. So yung negative, i-connect ko po dito sa negative ng battery. Tapos mga ka-repairman, yung positive, i-connect po sa positive ng battery. So ngayon mga ka-repairman, tingnan niyo po, no? Yung kanina na walang kabuhay-buhay, pagmasdan po ngayon. Okay, so takpan natin ulit para makita po yung spark, no? Ayan, mas maganda kung i-zoom natin. Ayan. Okay mga ka-repairman, tingnan nyo. Ayun, no? Nagkaroon po ng spark. Nagkaroon po ng buhay yung battery. Ayan, no? Umaapoy mga ka-repairman. Ayan, no? Kanina wala po yan. So ngayon mga ka-repairman, dalawang capacitor naman ang gagamitin natin. Okay, marami pong capacitor sa mga junk shop mga ka-repairman, no? Sa mga binabugbag nila. Sayang po yun, no? Ayan, so bali ito po, dalawang capacitor gamit natin. Dalawang fifteen thousand microfarad sixty-three volts. So same sila ng value, no? Naka parallel connection. Okay, so yun po. Bali yung positive nito, yung positive ito, no? Ayan, yung may pangalan, negative, ito yung plain. So bago po maglagay ng capacitor, i-check nyo muna kung ano yung indicator para hindi kayo malito. Kung minsan may mga capacitor, kung yung pangalan, yun ang positive. Yung walang pangalan, yun ang negative. Okay? So yun po, ito yung positive.
Yung may pangalan, ayan, yung negative, yung walang pangalan. Ayan, no? So, nakaano po siya, parallel connection. Yung positive, lagay natin. Okay, no? So, bago yun mga ka-repairman, spark ko muna. Ayan, takpan natin para hindi ganong mano ng uh, liwanag ng ilaw. So, ayan, pag, pagmasdan po yung spark mga ka-repairman, spot natin yung camera. Ayun, pagmasdan po yung spark na walang capacitor. Ayan, no? Parang wala man. No? Walang kabuhay-buhay, parang wala man. So ngayon mga ka-repairman, i-connect natin yung capacitor na dalawa. Ayan mga ka-repairman, no? Tapos yung negative, ilalagay dito sa negative. So ganyan lang po yung connection, no? Safe po yung battery mga ka-repairman kahit may capacitor. Sa mga hindi pa po nakakaalam, yung capacitor ay filter po yan, no? Power, para siyang power bank. Ini-stable niya po yung daloy ng kuryente. Lumalakas po, no? Kapag may capacitor. Okay, kaya tulad ng sa mga amplifier, mas maraming capacitor ay mas lumalakas po yung volts, no? Yun po. Ngayon mga ka-repairman, subukan na natin i-spark kung ano mangyayari. Kanina walang kabuhay-buhay, no? So ngayon, check natin. Ayan mga ka-repairman, no? Nakakagulat. Ang lakas ng spark niya. Kanina wala pong kabuhay-buhay yan. Yan, no? Ang lakas mga ka-repairman. Ang lakas, oh. Nasusunog yung wire mga ka-repairman. Dumidikit na, no? Ganong kalakas. Oh, nasusunog. Ang lakas mga ka-repairman, no? Lalo na kapag pinagsama pa tong isa. Subukan natin. Negative. Ayan, lakas mga ka-repairman, no? Kanina walang kabuhay-buhay, nang walang capacitor. So mas lumakas pa siya nung nilagyan natin ng capacitor. Ayan, no? So ganyan lang po yung connection, no? Ayan. So ngayon mga ka-repairman, subukan na natin, no? Tatlong capacitor po yan. So pagmasdan po yung spark niya mga ka-repairman, zoom natin. So tulad na sinabi ko kanina, walang kabuhay-buhay. Nung may capacitor, biglang lumakas po. Ibig sabihin, tumaas yung ampere niya dahil sa capacitor na nilagay natin. Okay? Yun, no? Yun mga ka-repairman, no? Ang lakas. Dinig nyo mga ka-repairman? Dinig nyo yung spark niya? So ngayon, alisin natin yung capacitor. Ito lang po siya, no? Nag-iisang wire na galing sa battery. Ito po yun, no? Ayan, ang galing sa battery na positive. Yan lang po yan. Walang nakakonect na capacitor. So ngayon, subukan natin. Zoom natin yung camera. At takpan natin ng konti. Ngayon, spark natin mga ka-repairman. Tingnan nyo kung ano mangyayari. Ayan, no? Wala po siya, oh.
Ayan, no? May konti pero hindi malakas, hindi siya nakakasunog, no? So ngayon, ilalagay natin ulit yung tatlong capacitor. Okay, tingnan nyo mga ka-repairman, kayang sunugin yung wire, no? Sa pamamagitan po ng capacitor. So ngayon, takpan natin ulit. Tingnan nyo mga ka-repairman. Yan, no? Mga ka-repairman, no? The best yung capacitor sa battery. Ang lakas, lumakas bigla. Pakishare ang video mga ka-repairman. Thank you.